Eto na nga pala yung mga piyesang naisalpak ko dito sa dating unlimited kalawang na motor.
Ha.
Halos mga kaha na lang yung kailangan kong isalpak, malapit ko na rin to matapos. Bale, ito na nga pala yung day eight ng Oplan pagpapapogi natin dito sa nabili kong halos pang kilo na Yamaha Novose. Bale, nagsimula nga pala ako sa pagkakabit nitong bagong bili natin na harness.
Bye.
Nagpalit na kasi ako, alanganin na kasing gamitin yung luma. Para na rin makaiwas tayo sa pag-inom ng sampung medical dahil nag-uumido na rin kasi nakakabit na wirings dito dati.
Para. Kakalasin.
Kalasin ko nga muna pala ulit tong rear fender na kinabit natin nung isang araw para mailagay natin yung gas tank. Dito kasi yan pinapasok sa ilalim. Kinuha ko na nga rin pala tong ignition coil, ipinwesto ko na yan dito sa gilid.
Kim.
Sasamantalahin natin habang medyo maluwag pa dito sa pwesto natin. Hindi ko sigurado kung gumagana pa pala yan, pero malalaman din naman natin kapag naayos na natin tong buong harness.
Hindi.
Dahil dito nga rin pala nakapwesto sa gilid tong rectifier, ito na may sinunod kong itornilyo.
Das. Kinuha.
Kuha ko na nga rin pala tong negative terminal ng battery, ikukonekta ko na yan dito sa may starter.
Yayab.
Yabangin white bolts pa rin yung ginamit natin, sayang kasi yung pagiging bago ng starter kung kakabitan natin ng kalawangin. Ito na nga rin pala nakakonekta sa susian yung lock ng upuan nito, kaya ito muna ikakabit ko para hindi tayo mahirapan mamaya kapag nilagay na yung gas tank.
Dito Kaya.
Nung nasakto na nga pala natin dito sa butas yung pagkakakabit, saka ako sinalpak tong dalawang alin na lock.
Medyo.
Medyo nahirapan nga pala tayo sa ibang pyesa na isasalpak natin dito kay Project Nubita dahil nga nagdebaso tayo na siya, kailangan din magpalit ng bagong fuel cap.
Tumat.
Tumatama kasi yung stock na fuel cap dito sa debaso na nilagay natin at hindi rin may isasalpak yung gas tank kaya nagpalit tayo.
Naka.
Naka twenty-eight nga rin pala tayo na carb kaya nirekta ko na rin to, naglagay na lang tayo dito ng fuel filter.
Kusa.
Sana nga rin pala natatanggal yung susi dito sa susian kaya binila na rin natin to ng bago.
Sa paglalagay.
Lalagay nga pala nito, dito lang ay sinasalpak sa may gilid, hindi tatama sa manobela kaya okay lang na mahuli.
Kaya.
Kaya nung naikabit ko na nga pala yung dalawang tornilyo niyan, ikinabit ko na rin yung socket dito sa harness. Hindi pa ako nakakabili ng bagong relay, ito munang luma yung nilagay ko, papalitan na lang natin kung hindi gumagana.
Hindi Kinuha ko.
Ako na nga rin pala yung lumang tornilyo na nakabit dito sa cable sa susian para ilipat natin dito sa bago.
Kaya.
Kaya nung naipasok na nga pala natin na maayos yung pinakadulo ng cable, saka ako kinabit yung tornilyo na kinuha natin dun sa luma dito sa ilalim.
Naglagay.
Lagay na nga rin pala ako ng gasket maker dito sa manifold para lang makasigurado tayo na walang singaw.
Stock.
Manifold lang tong gagamitin natin pero nakaport na nga rin pala to ng pang twenty-eight na carb.
Kaya.
Kaya nung sakto na nga pala sa butas yung pagkakalagay natin, ikinabit ko na yung dalawang mahabang tornilyo niyan. Dito na nga pala natin ipinwesto sa likod tong karburador dahil hindi na kasi kaya sa harapan niyan, tatama kasi sa batalya.
Din. Medyo.
Medyo marami talagang adjustment na kailangan gawin lalo na kapag nagkarga sa Novo.
Dahil.
Dahil kahit dito natin ipinwesto sa likod yung karburador, tatama naman sa U-box kaya kailangan natin magbutas. Kinabit ko na nga rin pala yung throttle cable niyan para diretso na lang tayo sa pagsasalpak ng U-box mamaya.
Kinabit. Kaya.
Nung okay na yung pagkakalagay natin ng cable, ibinalik ko na nga rin pala yung takip niyan tapos bahagyang testing lang kung gumagana. At ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na kailangan natin tabasin yung U-box dahil tatama kasi sa karburador gawa ng medyo malaki at hindi talaga dito yung pwesto niyan.
Ah.
Bali konting tabas lang naman yung ginawa natin, buti na lang saktong-sakto dito sa carb.
Ban. Kaya.
Anong nakita ko na wala na nga pala tayong kailangan gawin na adjustment dito, saka ako kinabit yung dalawang yayamanin na tornilyo.
Bali.
Bali flat seat nga pala yung gagamitin natin dito para medyo mas Kasi maging tindigan.
Kaso
So nakalimutan kong bumili ng bagong bushing nito dahil yung luma kasi na nakabit dito nakaalambre lang. Buti na lang meron tayong Nobo Classic. Kaya hiniraman ko muna ng konting pyesa si Project Nobi para lang kahit papano matuloy natin yung pagbubuo dito kay Nobita.
kaya ta
Medyo makapal na nga rin pala yung kalawang nito pero papalitan na lang natin parehas para kahit papano hindi dugyot tignan. Yung mga ganitong maliliit na parts kasi talaga ng Nobo Classic at Nobo sa yung mahirap hanapin.
yung
Merong mga nagbebenta pero sa ibang bansa pa galing. Kaya pagtapos natin mailagay yung dalawang lock nut, bahagya natin tinesting kung sakto lang ba, buti all good.
keng mags
Magpapalit nga rin pala tayo ng bagong gauge lens nito ni Project Nobita dahil yung luma kasi puro crack na.
nilagay
Lagay ko na nga rin pala tong gauge dito sa pinakabatok para hindi na magasgasan. Tapos kinabit ko na rin yung tatlong body screw niya. Maayos pa nga pala tong pinaka-gauge niya kaya hindi ko na pinalitan.
man
At least kahit papano original pa rin tong nakakabit. Kaya pinwesto ko na nga pala yan dito sa manobela.
kaya
Tapos nilagay ko na rin yung dalawang body screw dito sa taas tsaka dun sa kabila.
ba
Bale dito nga pala sa switch niya, stock lang yung gagamitin natin. Hindi kasi talaga ako mahilig dun sa mga kulay na aftermarket. Pero nilagay ko muna nga pala tong side mirror holder.
pero
Matatakpan kasi to kapag nilagay na natin yung switch. Kaya ipinwesto ko na nga rin pala to dito.
kaya
Bale meron nga pala yung dalawang mahabang screw dito sa ilalim. Yan yung nagsisilbing lock niyan.
tapos
Tapos kinuha ko na nga rin pala tong hand grip. Pinahiran ko muna ng tubig na may sabon to manobela para smooth lang yung pasok. Yung iba nga pala na naglalagay nito, use oil yung ginagamit.
yung
Ang problema lang sa ganon, lalo na kapag tirik yung araw, umiikot din pati yung hand grip.
at
Para matapos na nga pala tayo dito sa may bandang manobela, kinuha ko na nga pala tong brake master. Tapos pinwesto ko lang yan dito katapat ng switch. Tapos ibinalik ko nga pala tong gauge para masipat natin kung sakto lang yung pagkakapwesto.
tapos
Buti okay na, kaya kinabit ko na yung dalawang body screw niya. Dahil buong harness na nga pala yung pinalitan natin, halos wala na talaga tayong magiging problema sa wirings.
dan
Kaya isa-isa ko na nga palang kinabit yung mga socket niya. May mga ilang pyesa pa nga pala tayo ditong isasalpak, kaya abangan nyo yung susunod natin na video.
may So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos nating isalpak na pyesa para dito ngayon sa day eight nito ni Project Nobita. So ito nga pala, pinakita ko na nga pala sa inyo ngayon yung kaha na isasalpak natin. Ayan, yung magkabilang side pairings. Tapos, ito nga pala yung gagawin natin dito sa harap. I-convert natin siya sa Nobo na Vietnam Face. So kaya ganito yung harap niya. Hindi kagaya ng typical na Nobo Sei. Tapos sinalpak na nga rin pala natin itong flat seat niya. Tapos yung harness, ayan, pinwesto na rin natin. Yung carb, ayan, nakapwesto na rin. Yung U-box, nakasalpak na rin. Tsaka yung gauge, uh, mga switch, tsaka tong hand grip. So ayun, pansamantala dito muna nagtatapos tong video natin dahil medyo hinapon na rin tayo. Dahil marami-rami pa naman tayong pyesa na isasalpak, hindi ko rin masyadong mamadaliin para suwabeng-suwabe yung pagkakalagay natin. Tapos ayun, bago natin ito tuluyang tapusin, konting update lang uli para dun kay Project Bitoy sa mga nagtatanong kung paano magkaroon ng chance maging bagong amo nun. Basic lang, check mo lang dito sa baba, right? So ito nga pala, ipapakita ko sa inyo tong Diamond Game. Dito nga pala kayo dapat mag-register at mag-recharge para nga magkaroon kayo ng chance dun kay Project Bitoy. So kung bago nga lang pala kayo dito, ang gagawin mo lang ay Gagawa ka syempre ng account, i-click mo lang tong register. Lagay mo lang dito yung mobile number mo, password, tsaka verification code. So itong referral I D, wag mo nang lagyan, tapos click mo lang tong confirm. So ito na yung makikita nyo mga pwede nyong paglibangan dito sa Diamond Game. Ayan, meron nga sila rito Dragon versus Tiger, Animal World, Lucky Sport, Fortune Gem, Toss a Coin, Super Ace, Tong It's Go, Beto Beto, at napakarami pang iba. So sa mga magtatanong kung paano kayo maglalagay ng pondo rito, yun nga, para magkaroon kayo ng chance kay Project Bitoy, dapat mag-recharge kayo simula March four hanggang April twenty. So April twenty yung cut-off natin, pindutin mo lang to. Tapos kahit minimum lang, isang daan na yan, pwedeng pwede na yan. Tapos yun nga, kapag nakapaglagay ka na ng pondo, pwede ka na maglaro. Check natin kung buenas tayo dito sa Dragon versus Tiger. So ito basic lang to, pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyo ilaro. Pwede rito barya, subok tayo ng limang piso lang dito sa Dragon. Tapos matik yan, kapag mas mataas yung baraha na Dragon kaysa sa dito sa Tiger, mananalo tayo ng halos five pesos. So ayun na, check natin kung mataas ba, dos, tsaka G's. So ganun talaga, paswertihan lang to. Mas mataas yung G's, kaya olats tayo ng limang piso. So yun nga, sa mga nag-register nga pala dito, lalong lalo na dun sa mga nag-recharge, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo deserve na maging bagong amo nun ni Project Bitoy. Malay nyo, buwenasin kayo dun sa April twenty. Right?